Another day, another blessing. Samahan nyo na naman ako sa panibagong araw ng aking buhay bilang taong bahay. Pagkatapos nga namin kumain, ito nga agad-agad nang inasikaso ni Daddy Using yung pagsusukat nga rito sa paglalagyan nga na niya ng TV. Gawa nga ng gagawa niya na nga rin daw ito ng divider. Tatapusin niya na nga daw muna itong gawin para nga daw sa mga susunod na araw, eh dire-diretso na nga daw yung pagmamasilya nila at pagpipintura nga rito sa bahay at mga kabinet. Habang si Daddy Using nga inasikaso nga yung ginagawa niyang divider, ito nga't nagwalis na nga rin ako rito sa gilid ng bahay. Sobrang dami na naman ng dahon na lalaglag dito. Gawa nga nung mga nakaraang araw, ay medyo malakas nga yung hangin. Kanya-kanya nga kami ng trabaho dito sa bahay ni Daddy Using para nga mas mapabilis nga matapos yung trabaho namin. Hindi pa nga kasi ako makapaglinis sa loob ng bahay. Gawa nga nagtatrabaho nga doon si Daddy Using at pagkatapos niya nga magtrabaho doon tuwing hapon, winawalisan niya nga yun, saka ko naman yung susunod na ima-mop. Kailangan kasi tuwing hapon nga talaga, inililinis nga muna namin rito sa loob ng bahay. Gawa nga na may mga aso nga kami at tuwing gabi nga, eh, doon nga muna sila naglalaro. Pagkatapos ko nga magwalis, ito nga't binaba ko na nga rin ito mga nabili ko nga halaman kahapon. Hindi ko na nga nagawang videohan yung halaman na pinagbilhan ko nga kahapon. Gawa nga na medyo madilim-dilim na nga nung pumunta kami bumili ng halaman ni Daddy Using. Na-amaze nga ako rito sa poinsettia na nabili ko. Gawa nga ng kakaiba nga yung kulay niya. First time ko nga rin makakita na ganitong kulay nga. Kaya ito na nga rin lang yung binili ko. Supposed to be nga yung kulay red ang bibilihin ko. Kaya sabi nga rin ni Daddy Using, ito na nga rin daw ang bibilihin ko. Gawa nga ng kakaiba nga din daw talaga yung kulay niya. Bumili nga rin ako rito ng dalawang marigold na kulay yellow at saka kulay orange. Gawa ng kakailanganin ko nga ang buto nito at gagawin ko nga ang punla para nga maitanim nga namin sa bukid. Bumili nga rin ako na itong silom or sahod yaman nga. Supposed to be nga ito nga lang din dapat ang bibilihin ko. Gawa nga ng na-amaze nga ako rito sa poinsettia kaya kumuha na nga rin ako nito. Ang alam ko nga lang na poinsettia is yung kulay red nga lang, kaya nga sobrang amaze na amaze talaga ako at gandang-ganda nga ako rito sa poinsettia na nabili namin. After ko nga maibaba sa tricycle yung mga halaman na pinamili namin, ito nga't ililipat ko na kaagad nga sila sa paso. Mainam na nga lang talaga at meron nga ako mga bakanteng paso rito kaya agad-agad ko na nga rin itong inilipat. Bali itong marigold at saka yung silom o sahod yaman nga lang ang ilalagay ko nga sa paso. Gawa nga na yung poinsettia nga na nabili ko, itatanim ko nga rin iyon sa lupa. Tinabi ko nga muna yun sa masalilong para nga hindi nga siya muna mainitan ng araw. Gawa nga ng sabi nga nung tindera na pinagbilhan ko nga nung poinsettia, itatabi ko nga lang din muna sa silong. Gawa nga ng sanay nga daw yun sa masalilong at ayaw nga din nung naiinitan nga ng araw. Pero sasanayin ko nga rin siya ng morning sunlight para nga pag itinanim ko na nga rin siya sa lupa, hindi na nga rin siya manibago. Inunti-unti ko na nga ayusin yung mga halaman ko nga rito sa gilid ng bahay. Gawa nga ng pagkatapos nga ni Daddy Using magtrabaho sa loob ng bahay, doon naman din ako mag-aayos. Katapos kasi magpintura ni Daddy Using sa loob ng bahay, dito naman sa may terrace nga yung i-start niyang tatrabahuin. Katapos nga gawin ni Daddy Using yung mga divider nga doon sa TV area, ito nga sunod niya na nga rin ginagawa yung altar. Yun lang, thank you for watching, follow for more!